Sa totoo lang, ako ngayon ko lang sasabihin to publicly ha. Ako, I'm losing opportunities dahil sa pagba-vlog ko. Nagtanong ako ng keyboard, yung foldable keyboard, yung maliit na keyboard pang cellphone ba? Para pagka, kunwari, kailangan ko mag-type ng mahaba, ganyan-ganyan, or whatever, ganun. Kasi yung maliit lang, yung portable lang talaga, yung halos kasing laki lang rin ng cellphone. Nagtanong ako, tapos meron ako nakita 3.5. Tapos tiningnan ko, tapos sabi niya, "Miss Joey, ganyan, ganyan, nanonood ako ng live mo." Sabi niya ganun. Sabi ko, "Uy, eh, titingnan ko lang to ha, nag-aano pa ako kasi wala naman akong," sabi ko ganun, "wala pa akong pambili." <laughs> Sabi ko ganun. O ngayon, alam mo na na yung 3,500 na keyboard, hirap na hirap akong bilhin, wala akong pambili. <laughs> Tapos ako sasabihin nilang bayaran ng POGO tsaka ng mga drug lords. Wala akong pambili ng keyboard, Diyos me. Sa tax compliance naman ng mga vlogger, hindi naman namin maiiwasan yan eh. Kailangan at kailangan rin talaga, bilang isang responsableng citizen, kailangan mo talaga mag-file ng taxes mo. So parang it is not as if hindi yan gagawin or hindi. Eventually, that has to be complied with. Kaya ngayon, kung kunwari, merong mga hindi nag-comply, di pag-comply nyo, magbabayad sila ng tax. Eh ngayon, kapag ka-compliance na yung tinutukoy ninyo pagdating sa pagbabayad ng tax, dapat gawin nyo yan sa lahat ng content creator, hindi lang sa mga political content creators. So dapat magkaroon na kayo ng crackdown doon sa mga pinakamayayaman na content creator and make sure that they are paying their taxes accordingly. If itong si Barbers, ang gusto lang niyang makita ay tax payment ng mga political content creator, eh may problema ka po dyan. May problema po tayo dyan. Kasi ibig sabihin, tina-target nyo kami. Also, di ba mo pwedeng kasuhan si Barbers kung di niya mapatunayan na narco and pogo funded kayo? Well, actually, ano no, ako, I'm seriously exploring that option. Kasi, sa totoo lang, ako, well, ako ngayon ko lang sasabihin to publicly ha. Ako, I'm losing opportunities dahil sa pagba-vlog ko. I'm really losing opportunities. Meron akong job application that I was able to complete everything. Compliance work to kasi nasa compliance naman talaga ako eh. Na-complete ko na siya. Pirmahan na lang ng kontrata, meron ng job offer, ganyan-ganyan. So nag-agree na ako, tinanggap ko na yung terms, ganyan-ganyan. And then, pagdating doon sa actual na pirmahan ng kontrata, bigla silang nag-pull out. And I think it has something to do with me making political contents. I am losing a lot. I'm losing opportunities dahil dito sa ginagawa ko. Pagkatapos, itong si Ace Barbers, ipagkakalat mo na kami ay mga ilang beses mong sinabi ito noong early November, December, and January. And up until dun sa ano no, dun sa mga recent interviews mo. You are talking about narco vloggers, pogo paid vloggers, kineme kineme. Pagkatapos yung mga pangalan namin na mga Duterte aligned vloggers nakabalandra.
Kasama yun sa online footprint namin. So if we're going to look for opportunities in the past, at yung mga kausap namin ay hahanapin yung aming digital footprint, makikita yung mga pinagsasabi ni Barbers. Don't you think it will cost us something dahil dyan sa mga pinagsasabi ni Barbers na yan? Maubusan talaga kami ng ano dyan. Maubusan kami ng oportunidad dyan. Ano yata to? Naku, hindi na ako bibili dyan kasi ano pala yan, parang narco-vlogger pala yan. 'Di ba? Naiisip ko rin yan, naiisip rin namin yan. Yung, naku, mukhang dapat yata kasuhan to si Barbers, ah. Kasi ang problema nitong mga ano, sobrang abusive na talaga nila sa powers nila eh. Para silang walang pinag-aralan, mahilig sila magpatol sana umalis na lang sila sa government kung ayaw nila marinig na hindi maganda. Totoo. Ako galit na galit talaga ako dun sa ano, yung parang, eto mga ano na to, content creator na to, kung kumikita sila ng malaki, parang, putya, kumikita ng malaki. We are risking our life and limbs here. Ilan lang yung followers namin, hindi kami kumikita ng malaki. Mas malaki yung sakripisyo namin kaysa yung mga monetization namin sa social media. Pagkatapos ikaw, meron kang unliquidated na confidential fund and intelligence fund sa Surigao del Norte nung governor ka. Hanggang ngayon hindi mo naliliquidate. Eh tax ng bayan yun. Pagkatapos ikaw talaga yung magtatawag tungkol sa tamang pagbayad ng tax. Sobra talaga yung bad trip ko dyan. Kaya namura ko siya doon sa post ko eh. Kaya namura ko siya doon sa post ko. Sobrang parang, ang kapal naman ng mukha nito. Nung nagsabi si Barbers na bakla sa Congress, andun yata si General Dean Roman. Andun nga. <laughs> Andun nga, Abby. Oh, ba't hindi mo ma-call out si Barbers? Ang lakas yung makasilip sa ano, taxes, taxes, ineme, ganyan. Pagkatapos kayo, hindi kayo makapagbigay ng resibo sa MOOE ninyo. So unfair. Hinamon ni General De Leon si Barbers na sagutin yung hamon mo. True! Actually, may mga kinakalkal pa akong mga dokumento. Ang mga government offices kasi, meron niyang ano eh, yung nagmo-monitor ng compliance ng mga findings ng COA. So pagka kunwari, merong mga observation sa'yo na hindi mo na-address, lalabas at lalabas yan sa findings. So ngayon, ito, 27 to 2010 pa to, lagi nasa findings. Anong petsa na? 2025 na. So ngayon, 2022 yon. O kung kunwari, 2023 na liquidate mo na, just tell us na na-liquidate mo na. Press release nila is to gain knowledge from you guys in aid of legislation. Pero kitang-kita mo sa kanila yung pikon na hindi pa rin sila makaganti kasi hindi sila sinisipot, sabi ni Queen B. Di ba sabi ko nga, I have no knowledge kasi hindi naman ako paid ng mga drug lords, hindi naman ako paid ng Pogo.
Kung hindi naman mapatunayan niya at hindi kayo mabindicate at halimbawa mabitin lang yan sa ere, Malaking impact sa inyo yun kasi parang digital footprint mo na yun eh. Tapos kami ano, sa public figure, di ba? Parang tas kayo private citizen. So, dapat panagutan nila yan, yung sinasabi nila. It's either patunayan nila talaga or kung hindi nila mapatunayan, dapat managot sila.
Totoo. Di ba pinagkalat nyo na ng bonggang-bongga? Pagkatapos, yung because of what they're doing, yung ano no, yung mga tertiary information na kumakalat, ay, ano yan, yung mga narco vlogger. 'Di ba parang naging halos ano na, ginagamit na ng kung sino-sino yung narco vloggers, yung mga Duterte vloggers. Yung 40 na pinablish nila ng mga vloggers na pangalan ng mga vloggers na by the way, dalawa doon ay ano, hindi naman Duterte aligned vloggers. Nagkaroon ng pagkakataon si ano eh, Barbers na magsalita tungkol doon sa mga post. Ito nga yung sinasabi namin na ang problema kasi, yung content namin yung pinoproblema ninyo. Hindi niyo dapat pinapakialaman yan. Kapag tingin ninyo, eh, ang content namin, eh, nagva-violate sa karapatan ninyo or whatsoever, meron naman kayong remedy para dyan eh. 'Di ba?
Ito sabi ni Stone Bato, ang sabi ni Abante, hindi namin need ng knowledge mo. Gusto namin makaharap ka, sabihin mo, sarap ko yung mura mo. O di hindi siya in aid of legislation, in aid of ego mo na nasaktan ka.
Correct. Eh, I mean, kung gusto naman, kung ganun yung gusto nilang gawin ko, pwede ko namang gawin yun. Pero pag ginawa ko yun, huwag niyo akong kukulong.
Walang contempt.
Walang contempt.
Magbardagulan kayo dun sa Congress. Basta walang contempt, contempt.
'Di ba? Walang kulong-kulong dapat. Eh, ang problema, gigil na gigil na kayong ikulong kami. Yung understanding nila sa social media, sobrang ano, sobrang limited. Mami Laika, hindi nila naiintindihan what's going on sa social media.
Oh, alam mo, tama si Sus eh.
Hindi nila alam yung monetization policy, hindi nila, sobrang limited talaga nung alam nila. Tsaka hindi naman lahat ng monetize o kung monetize man, hindi naman umaabot sa minimum na taxable, sabi ni Board Productive. Hindi political content creator ang malakas kumita sa YouTube. That's for sure. Tsaka hindi naman dapat, hindi naman lahat monetize. O kung actually, for example, si Krizette, hindi monetize si Krizette eh. Hindi siya monetize. Tapos wala naman siya. Facebook lang meron siya eh. Tapos hindi siya vlogger. Blogger siya. Wala siyang YouTube, hindi siya nagvi-video video. Meron siyang TikTok, pero yung TikTok wala namang kita sa TikTok, di ba, Mami Laika?
Oo.
Wala mang kita doon. Eh, ang problema kasi itong mga, wala silang idea kung ano. Tapos yung parang, sabi ni Barbers, doon ako tawan-tawa, sabi ni Barbers, dapat pagka nagmumura, ano nyo na, parang lagyan nyo ng bleep, pagkatapos parang dapat hindi nyo pinapamonetize, ganon. Tanga-tanga talaga to si Barbers kasi parang Yung YouTube is an advertising space. Okay? It's an advertising space. Sa commerce of man, meron kang mga child-friendly products, meron kang general population-friendly products or services, meron kang adult products, meron kang mga pangmakyonda, yung talagang ano, gano'n. If you are an advertiser, would you limit, kung kunwari ikaw ay advertiser ng isang adult product, saan mo i-advertise yung product mo? Dun sa mga children show? Dun sa mga children content na walang murahan? Siyempre, iaayon mo yung advertisement mo depende dun sa content na lumalabas dun sa YouTube. Saan ba maraming adult? O for example, yung mga nanonood ng ano ko, nanonood ng mga vlogs ko. Yung mga nanonood ng vlogs ko, karamihan dyan, Kyondor Cats. So ngayon, yung makikita mong mga advertisement, pang Kyondor Cats. Ganun, like for example, mga sabon, <laughs> gano'n. O di kaya yung mga political advertisements. Kasi maraming botante na nanonood sa akin eh. 'Di ba? Ngayon, whether nagmumura ka o hindi, it depends on the advertiser. Kung acceptable sa advertiser yung ganong klase, kasi for example, yung pagmumura, it's an adult thing. 'Di ba? Part yun ng adulting na mga tao talaga in real world na mga adult, nagmumura talaga yun eh, lalo na pag frustrating ang mga nangyayari. So kaya mapipigilan mo ba ang isang product owner na mag-advertise sa isang adult content? I mean, these people, they do not understand the thing. Kaya sila nasasabihan bobo eh. Well, actually, ano to, from different sources ko sa Congress. Ang sinasabi talaga nila, gusto lang talagang gawin, gusto lang talaga kayong turuan ng leksyon, quote and quote, turuan ng leksyon ng ano, ng mga kongresista. Kasi ang gusto nilang gawin, yung pagpapakulong sa inyo, pag na-contempt kayo, gagawin nilang trophy yun. Ganon. Gagawin nilang trophy yung pagpapakulong sa inyo. So, I think, hindi ina-expect nitong mga bobong kongresista na to na papalag kami sa kanila. Yun yung hindi nila
Kayo kasi, unang-una, public servant sila, private citizen kayo. At opinion, hindi mo pwedeng isuppress yung opinion ng tao kung tulad ng bawa si Abante, kung nakakadiri ka Abante, ang pangit-pangit mo, ina mo, opinion ko yun kasi public servant ka. Ngayon kung ayaw mo na nagaganyan ka, umalis ka dyan.
Correct. At kung ayaw mo alam nyo, ano no, but pwede sana kung ganito eh, yung parang sabihin nila na, kasi naman kayong mga vloggers, ang harsh nyong mag-comment sa amin. Pwede bang anuhin ninyo? Pwede, sasagutin naman namin kayo eh, if you're going to ask nicely. Baka pwede naman i-tone down nyo ng onte, ganyan-ganyan. Alam mo, sa totoo lang, I can appreciate that response more eh.
I can appreciate that response more. However, ito kasi yung problema. 2 taon na namin kayong kinikriticize, kayong mga putang ina ninyo. 2 years na kaming salita ng salita, 2023, 2024. Pero hindi nyo sinasagot yung criticism namin sa inyo. Kaya harsh na kami sa inyo. Kaya pinagmumumura na namin kayo. Kasi para kayong tengang kawali. Nevertheless, gayunpaman, kung ang naging reaction nitong mga bakulaw na to, eh, kasi Joey, sobra naman kayo makakriticize. Daot-dautin nyo naman kami. Kaya parang hindi na namin kayo masagot kasi hindi na namin makain yung mga sinasabi ninyo eh. If had the response was that, sa totoo lang, I would have, ano, no, I would have listened. And well, kasi pasensya na po kayo kasi hindi nyo nasasagot yung mga tanong namin eh. Kung sinasagot niyo yung mga tanong namin prior, hindi kami umaabot sa mumurahin namin kayo mula ulo hanggang paa. Eh mga puki ng ina ninyo, hindi kayo nagre-response. Kagaya nito 29 million na utang ng asawa mo, Ace Barbers. At tagal namin fino-float yan ah.
Deadma.
Nag-respond ka ba?
Sasabihin niya fake news. Sasabihin fake news. Kung fake news, sagutin ninyo. Ah, fake news siya kasi ito yung totoo. Sagutin ninyo. Ba't hindi niyo sinasagot?
Why do you want to equate fake news to crime? Bakit mo gustong ipantay yung fake news sa crime? Kasi pagka kunwari merong krimen na nangyari or krimen na ginagawa, merong level ng culpability dun eh. Like for example, pagka kunwari nagnakaw ka, ang mali kasi you deprive other person of their lawful possession. O pagka kunwari, tinegi mo yung isang tao, dineprive mo siya dun sa kanyang buhay. Pagka kunwari, fake news, ano yung dinideprive mo dun sa isang tao? Ano yung culpable doon sa action na yon? Kasi ang fake news, kunwari ang fake information, was it done to deceive? O edi kapag, ano yan, edi ibig sabihin fraud yan. O edi ang krimen yung fraud. Hindi yung fake news per se. Pag kunwari, yung fake news is malicious. O pagka malicious yun, edi libel, di ba? Ibig ko sabihin, pagka fake news lang na fake news. For example, yung parents mo, fine-fake news ka araw-araw. Sinasabi sa'yo na merong Santa Claus na pupunta sa bahay mo. Ay, anak. What is the culpability there?
Diba?
Di ba?
Oo.
What is the culpability there? So, ibig ko sabihin, you cannot per se say that fake news is a crime. It must amount into something that is culpable.
Yung ano, kapag yung tumitira ka tapos hindi ka sumasagot.
Uy, Shit, si Kuyang ano daw, si Kuyang OMG, is this real?
Ano yun?
Si Jun Abines? PNP are now seizing my home and my phone. Oh my fucking Lord! OMG! OMG! Teka lang ha. Teka, teka, tawagan ko si Kuyang EB. Seizing my home and my phone?